Ang videong ito ay batay sa isang pampublikong vision na naibahagi sa social media. Hindi ito inaangkin bilang sariling karanasan. Layunin nitong maghatid ng babala at panawagan sa panalangin. Isang sunod-sunod na apoy, isang pagsubok, isang panawagan mula sa Diyos. Sa isang parang panaginip o vision, ipinakita sa kanya ng Diyos ang mga lugar na malapit ng lamunin ng apoy. Isang sunod-sunod na babala, isang panawagan sa bawat isa. Sa Malabon, nakita niya ang dalawang sunog, mga pangyayaring tila hindi pa nangyayari, ngunit malapit nang maganap. Ang una ay hindi kalayuan sa isang McDonald's. Sa paligid nito, may isang warehouse na kanyang nakita, mistulang ordinaryo, pero tila binabalot ng anino ng kapahamakan. Ang ikalawa naman ay isang bodega mismo sa Malabon. Bago pa man sumiklab ang apoy, ramdam na raw niya ang bigat ng hangin, ang katahimikang may kasunod na trahedya. Parang isang tahimik na babala ng langit. Gising na, anak, tila bulong ng Diyos. Hindi lahat ng apoy ay galing sa lupa, may mga apoy din akong dala upang kayo'y pag-isipin.
Ang Diyos ay isang apoy na tumutupok.
Panginoon, iligtas mo po ang aming mga komunidad sa anumang sakuna. Gabayan mo kami sa aming araw-araw, at ituro mo sa amin ang tamang pag-ingat at pagkilos. Amen.